Ikalawang linggo pa lamang ng Disyembre, dinadayo na ng mga mamimili ang mga produktong paputok sa bayan ng Bocaue, Bulacan o mas kilala bilang fireworks capital ng bansa. Anila, mas makakamura raw kasing bumili hanggat maaga pa dahil magsisimula na raw tumaas ang mga presyo kasabay ang pagdagsa ng mga mamimili sa mga susunod na linggo.
Nakaugalian na namin na bumili dito sa Bocaue, Bulacan kasi unang-una, mura siya at the same time kasi nagnenegosyo rin ako ng fireworks every bago mag-New Year. Oh, dito lang talaga. Actually, nag-ano na kami, nag-canvas na kami around Metro Manila. Talagang dito ang bagsak namin sa Bocaue.
Samantala, ibinida naman ng mga tindero at tindera ang kanilang mga bagong produkto na anilay tiyak na papatok sa paparating na bagong taon.
Maliliit na siyang show na yung kunwari napapanood natin sa MOA or sa, kaya lang mas maliliit na version siya. Kasi yung mga napapanood natin sa mga pyro, yung mga fireworks show na gano'n, malalaki gamit nun eh.
Oo nga.
Pero ito siya, multi-effects na siya or variegated effects na siya. Iba-ibang effects na.
Ngayon po nasa 1,000, nagre-range po siya ng 1,000 to 1,200, ganyan. Depende po sa tatak. Yan, mga imported po. Ito po, mga 16 shots. Tsaka po yung malalaki syempre, yung mga mahihilig po sa paputok. Ito po yung malalaki po dito. Ito po, ito po. Ito po. Yan. Meron po kasi mga mahihilig na ready gumastos ng para sa mga 100 shots. Mga 2 minutes, ganyan.
Payo naman ng mga otoridad ang maingat at responsableng paggamit ng mga paputok. Alinsunod sa Republic Act 7183 at Executive Order No. 28 Series of 2017, mahigpit na ipinatutupad ang pagbawal at pagkumpiska ng mga paputok tulad ng Watusi, Piccolo, Super Lolo, Whistle Bomb, gayon din sa mga paputok na hindi sertipikado ng DTI. Iwasan din gumamit ng paputok kung ikaw ay intoxicated o nakainom. Kung kayo'y hahawak man ng paputok, ugaliing obserbahan ang inyong hygiene sa pamamagitan ng paghugas ng kamay pagkatapos ang paggamit nito. Iwasan ding pahintulutan ng mga bata o mga menor de edad na humawak ng anumang uri ng ipinagbabawal na paputok. Tandaan, salubungin natin ang bagong taon ng ligtas. Nagbabalita mula sa Bocaue, Bulacan, Angeline Domingo, The APEX.